Si Vladimir Putin ay nag-recruit umano ng apatnapung libong mga ISIS na mandirigma upang suportahan ang ginawang pagsalakay ng kanyang bansa sa Ukraine. Sa katunayan, sinabi ng Syrian Observatory for Human Rights na libo-libong mga Syrians ang boluntaryo umanong naglakbay sa Ukraine upang makipaglaban para sa Russia. Sinabi ng S O H R na may ipinadalang notice umano ang Russia sa Al-Qatarji militia na nagpapaalam sa kanila na sila ay pwedeng mag-sign up upang makipaglaban. Ang grupo ay dati nang pinarusahan ng Estados Unidos dahil sa pagkilos nito bilang isang intermediary sa pagitan ng rehimen ni Assad at ng Islamic State of Iraq and Syria. Ang isang aide ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na si Mykhailo Podolyak ay nagsabi na nag-recruit umano ang Russia ng mga ISIS fighters. Ang mga recruits ay iniulat na binabayaran sa pagitan ng one thousand five hundred dollars hanggang sa two thousand five hundred dollars para sa kanilang serbisyo. Nangyari ito matapos sabihin ni Russian President Vladimir Putin na dapat payagan ang mga foreign volunteers na gustong suportahan ang Russia na makipaglaban sa Ukraine. Sa pagsasalita sa Security Council ng Russia, sinabi ni Putin na kung may makikita silang mga tao na nagnanais magboluntaryo at hindi humihingi ng pera upang tulungan ang mga taong naninirahan sa Donbass, dapat kailangan umano nilang ibigay sa mga ito ang kanilang gusto at tulungan silang makapunta sa nasabing conflict zone. Ngunit inilarawan naman ni Zelensky ang mga Syrian recruits bilang mga thugs. Samantala, idinagdag niya na libo-libong mga volunteers ang nag-sign up upang suportahan ang Ukrainian military na kung saan mas maliit pa kaysa sa military ni Putin. Sinabi ng dating White House National Security Advisor na si Herbert McMaster na si Vladimir Putin ay nagiging desperado na umano at idinagdag niya na ang Russian President ay nahaharap ngayon sa isang totoo at malaking problema.
Sinabi ni McMaster sa C B S News na nakikita niya ngayon na talagang nagiging desperado na ang Russian President hindi lamang sa ginawang pagkilos nito upang subukang harangan ang mga supply routes ng Ukraine, kundi pati na rin ang pagsisikap niyang maglatag ng pamamaraan sa paggamit ng mga chemical weapons na kung saan ay nakakabahala. Ito ay isang tunay na palatandaan na mahina ang Russian military. Sa tingin niya na ang Russia, partikular na si Vladimir Putin, ay mayroong malaking problema ngayon. Sinabi naman ni General Ben Hodges, isang dating commander ng U S Army sa Europa, na sa tingin niya ang Russia ngayon ay nauubusan na ng oras, ammunition at manpower. Idinagdag niya na mayroong mga ulat na nagsasabi na mababa na umano ang moral ng mga Russian troops, nagkakaroon na rin ng mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga commanders, pag-aalsa sa loob ng isang Russian vessel at desertion. Ang mga ito, anya, ay mga palatandaan na mayroong major manpower na problema para sa mga Russian forces. Sa ngayon, bigo pa rin ang mga sundalo ni Putin na kontrolin ang Kiev sa kabila ng pagkakaroon ng isa sa may pinakamalakas na military sa buong mundo. Samantala, sinuway naman ng mga Belarusians na sundalo ang kaalyado ni Vladimir Putin na si Alexander Lukashenko dahil nag-alsa umano ang mga ito at umanib sa Ukrainian Armed Forces upang labanan ang ginagawang pananakop ng Russia sa Ukraine. Maraming mga Belarusians na sibilyan naman sa buong Europa ang sumali sa mga Ukrainian troops at iniulat rin sa media na halos humigit kumulang isang daang mga Belarusians ang boluntaryong sumasali araw-araw upang tulungan na ipagtanggol ang Ukraine. Ang mga Belarusian volunteers ay tumutulong kasama ang Ukrainian Army at ang mga Territorial Defense Units at iba pang mga volunteers mula sa buong kontinente. Sinabi ng mga Belarusians sa Sky News Australia na mayroon silang mga kakilala sa Ukraine tulad ng kanilang pamilya at ang ilan sa kanila ay mayroon din mga tahanan sa nasabing bansa. Samantala, hindi umano nasiyahan si Alexander Lukashenko na isang malakas na taga-suporta ni Vladimir Putin. Nagsalita si John Derbico sa Sky News Australia at siya ay kasalukuyang naninirahan sa Kiev mula noong November twenty twenty at sumali rin umano siya sa Territorial Forces ng bansa. Ayon kay Derbico, mayroon siyang trabaho at mga plano sa hinaharap, ngunit mukhang hindi ito matutuloy dahil sa ginawang pagsalakay ng Russia.
Sinabi ni Derbico na isang Belarusian na sa sandaling ito, nagpasya umano siyang manatili sa Ukraine dahil nawalan na umano siya ng sariling bayan at hindi siya papayag na ang kanyang bagong tahanan ay sisirain ng Russia. Ipinaliwanag ni Derbico na tumakas umano siya sa Belarus pagkatapos sumali siya sa mga protesta laban sa kanilang presidente na si Alexander Lukashenko. Idinagdag ni Derbico na handa umano siya sa isang malaking pag-atake sa Kapitolyo ng Ukraine at handa rin siyang depensahan ang syudad mula sa mga Russian troops. Sinabi ni Derbico na nais niya na ang kanyang mga kapatid na Ukrainians ang manalo sa digmaan at hinimok rin niya ang mga Western countries na patuloy silang suportahan sa abot ng kanilang makakaya.